At dahil nandito na rin tayo sa Quiapo, ay hindi na rin natin palalagpasin ang pagkakataon na mapuntahan natin yung nagtitrending na Dragon Juice. Tara! So ayun na nga mga bes, ito na nga nakita na nga natin kung saan ba tayo makakabili ng Dragon Juice. Diba ang daming bumibili bes at sobrang lapit lang din pala nito sa simbahan. Ang presyo pala nila dito bes is one hundred pesos, seventy-five at fifty pesos. Kita nyo naman yung bes, diba? Tingin pa lang parang ang sarap-sarap na. Ano nga bang kaib-, kakaiba dito sa ibang juice at sa ibang palamig bukod sa ito ay fresh? Pero diba tingin pa lang parang ang sarap na. At alam nyo rin ba na nagsimula itong Dragon Juice sa Thailand mismo? Ayan, doon daw nagsimula itong Dragon Juice na ngayon ay may version na nga tayo at nandito na nga sa Pilipinas at nasa Quiapo nga mismo sila yung unang gumawa ng version ng Dragon Juice dito sa atin sa Pilipinas, so diba? Sobrang sarap pala, tingin pa lang. At eto na nga yung pinakagusto ko sa lahat, yung tikiman portion mga bes. Ayan na! So ayun na nga mga bes, para sa akin ay common lang din yung lasa niya, yung palamig na may gatas, parang yung kay Ate Annabel. Shoutout sa'yo Ate Annabel. So yun, ang kaibahan lang dragon fruit yung nakalagay. Alam din naman natin na mahal ang dragon fruit mga bes, pero masarap naman siya. Ayan. So yun na nga mga bes, kung gusto niyo i-try, punta na kayo dito sa Quiapo. And baka naman, please like and share and follow for more and subscribe ka na rin sa aking YouTube channel. Salamat!